Magandang araw po sa ating lahat. Welcome po muli sa ating uh, daily devotion. And tayo po ay nagpapatuloy sa ating season thirty-one na meron nga po tayong tema na Our Latest Encounter with Jesus. Amen. So ngayon po ay samahan niyo po muli akong uh, mag-aral at magbulay ng mga salita ng Diyos. At akin pong ibabahagi ang aking latest encounter na na-experience ko personally. So, yan. And bago po ang lahat, tayo po ay sabay-sabay na manalangin muna. Yes, Lord, marami pong salamat, Panginoon, sa araw na pinagkaloob niyo sa amin, Ama. Salamat po, Ama, sa uh, mag- magandang araw, Lord. Maayos na uh, klima, Panginoon, panahon na binigay, pinagkaloob niyo sa bawat isa sa amin. Lord, saan man kami naroon, Panginoon, patuloy niyo kaming ingatan, O Diyos. Salamat po sa kabutihan niyo, sa pag-ibig niyo sa amin, O Diyos. Lord, patuloy na uh, patawarin niyo kami sa mga pagkukulang po namin, O Diyos, sa mga uh, kasalanan po namin nagawa, lihim o lantad, Panginoon, linisin niyo kami sa aming mga, sa aming mga puso, Lord God. Panginoon, salamat, Panginoong Jesus, sa kabutihan niyo, Panginoon, sa amin, O Diyos. Salamat po sa inyong grasya, Panginoon, sa inyo pong pag-ibig sa amin, O Lord God, na tunay nga pong laging sariwa bawat umaga. Panginoon, samahan niyo kami sa araw na ito at patuloy na ikaw ang mangusap, Lord. Mag-open ng aming mga eyes, Lord God, ng aming ears, O God. Hallelujah. And Lord, we ask, Lord, na tanggalin niyo po kung may mga tabing man harang, Lord, sa aming mga mata na hindi po namin marinig ang maunawa ng iyong salita, Lord. Tanggalin niyo po ito sa aming mga mata, Panginoon, upang, Lord, makita namin malinaw, spiritually, Lord God, ang inyo pong salita, O Diyos. Lord, kayo ang liwanag, kayo po ang aming Diyos ng liwanag, Panginoon. Walang anumang kadiliman sa iyo, Panginoon. O Diyos, patuloy kang magliwanag sa amin, Panginoon. Ikaw po ang magliwanag sa aming kaisipan, sa aming puso, Panginoon, sa aming buhay. Panginoon, sa iyo ang papuri't pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. And amen. Amen. So, ang aking pong latest encounter sa Panginoon ay, ay actually noong last uh, month, siguro po yung last month, hindi ko na maalala kung ano pong date niya. Um, ito po ay after ko pong um, mapanood yung um, testimony ng isang pastor sa U S na uh, nagpakita sa vision niya, sa dream niya, si Jesus. And pinakita ni Jesus sa kanya ang mangyayari sa future, ang mangyayari sa hinaharap bago siya uh, dumating. Yun. So, Doon, uh, in-explain niya, pinaliwanag niya yung mga pinakita sa kanya ni Lord na bago, bago i-rapture yung church, ang mga believers, yung pinakita sa kanya, ang mga mangyayari at after na mga mangyayari. Yun. So, after ko siya mapanood, uh, di ko makomprehend bakit parang may something na nag-urge sa heart ko na manalangin talagang. Even ang asawa ko po ay tinanong ko, ano, bakit ako umiiyak or may problema ka ba? <laughs> And ang sagot ko, di ko, di ko alam bakit. So, ang alam ko lang ay the Holy Spirit is urging me to pray talaga, no, manalangin, magdasal. And yun, talagang nagdasal ako sa Panginoon, nagpray ako, umiyak ako sa Panginoon. At grabe yung iyak ko sa Lord. Grabe talaga na, na kapag naririnig ko yung sinabi ng Panginoon na I will come back soon, uh, parang natutunaw akong ano eh, parang natutunaw po akong kandila. Talagang umi- umiyak po ako ng umiyak nung gabing yon. And actually tulog na yung asawa ko nun bago ko bago ako uh, nagpray sa Panginoon. At uh, yun, umiyak talaga ako nun at ang dami kong pinagpray sa Panginoon, ay dinalangin, dinulog sa Lord God. So yun. And yun, uh, sobrang tindi talaga ng uh, pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin. And ang gusto kong i-share din na encounter ko, bagong nangyari yung encounter ko pong yun last month, ay yung encounter ko po sa Panginoon noong October twenty-first, twenty twenty-three. So ito po ay nangyari uh, noong umattend po kami ng Revival of Worship uh, doon po sa Lipa City. Sa pangunguna ng uh, isang pastor po, ang pangalan niya po ay Pastor Rudy. So ito po ay uh, um, nanggaling po sa, ito po invitation na nanggaling sa church, Born Again Church din po dito sa San Juan, Batangas. Sa actually, uh, church po siya ng mother ng asawa ko, ng aking mother-in-law. So, in-invite kami and sabi ko, sige po, pupunta kami, sige, try po namin. And then, uh, uh, niloob naman ng Panginoon na kami makasama. And yun nga po, yun yung pinaka-latest encounter ko, no? Nung nandun kami, uh, uh, na, grabe yung, ano, yung presence ng Panginoon, yung pagkilos ng Diyos sa lugaring iyon na nagsama-sama ang mga churches, ang iba't ibang mga uh, leaders, pastors, yon, nandoon po. And nung sa worship na yun po, ang encounter ko sa Panginoon ay nag, nagkaroon po ako ng vision, nag, nagpakita si Lord sa akin ng vision. And I actually, ano, draw it. Ito po siya. Yan. So, yan. Explain ko po. I saw in my vision a heart. Nagkita po ako ng puso. And that heart opened.
Nabuksan. And I saw a brilliant stone, a white brilliant stone na lumabas sa puso na nakita ko. So, yun. It was too beautiful po. Sobrang liwanag nito. Glorious nung batong ito. And sabi, ang sulat ko dito po ay, God opened my eyes. Yan. And I understand that it was His heart. Ito po'y puso ng Diyos ang pinakita, ang nakita ko sa vision ko. And dun sa puso na ito, lumabas yung white brilliant stone. Hindi ko siya makomprehend that time. Hindi ko maunawaan ano yung ibig sabihin or ano yung nagsimbolo doon sa vision na yon. So, yan. Ito nga po yan yung nakita ko sa vision ko. Ayan, ewan ko lang po kung nakikita nyo. So, yan yung brilliant stone. Ito yung heart. Tapos, pa, nakita ko may lumabas na white stone. <clears throat> So, parang nga po siyang diamante na, na nagliliwanag. Yan, yun po yung nakita ko sa vision ko. So, yan. And then, gusto kong malaman din yung ibig sabihin ng nakita ko sa vision. So, nag-search po ako sa Bible and dinala tayo sa Revelation two, chapter two, verse seventeen. Yan. Basahin natin ano po, sa Revelation two, verse seventeen. Amen. Ang lahat ng may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtatagumpay ay bibigyan ko ng nakatagong mana. Bibigyan ko rin siya ng, ba- ng batong puti na kinasusulatan ng isang bagong pangalan na walang sino mang nakakaalam maliban sa tatanggap niyon. Amen. Amen. Hallelujah. Revelation two verse seventeen. Ngayon po, kung ating pong uh, masusi pang pag-aaralan, ano po, yung customs din nung panahon nung sinulat po ang aklat ng Revelation, ano po, na sinulat po ni Apostle John, the beloved John. In ancient times po, the Greeks and Romans had a custom of noting and perpetuating friendship by means of a white stone. Amen. White stone. So, nung panahon ng Griego at Rom, uh, Romano, nakaugalian po nila na uh, panatilihin or yon panatilihin ang pagkakaibigan sa pamamagitan ng isang puting bato. Ang batong ito ay nahati at bawat isa ay nagsulat ng kanyang pangalan sa patag na ibabaw at pagkatapos ay pinagpalit ang mga bahagi ng bato.
Ang paggawa ng alinman sa kalahati ay sapat na upang siguruhin ang magiliw na tulong. Sa gayon, ang nahati na bato ay naging tanda ng pagkakakilanlan. Amen. So, kinaugalian po nila noon na ang puting bato ay nagsisimbolism sa friendship, sa pagpapatuloy ng uh, pakikipagkaibigan. Amen. Similarly din po dito, yung kings dati, kings were known to observe a similar custom. A white stone would be broken into two parts. Half the king would retain and the other part would be given to a special ambassador. Yan. And doon sa divided stone na yon, merong mark of identification. Yan. It is likely the text refers to this ancient custom. The white stone is not literal, but is symbolic of a precious token of the love of Jesus. The new name written in the stone suggests that Jesus will give a personal name to each who overcomes and receive a heavenly reward. Each will have a personal favor and friendship with the Lord. So this indicates a secret relationship between the great King of Kings and the individual. Amen. When we receive the Lord, when we, when we accept Jesus as our Lord and Savior, amen, sinampalataya na natin ang Panginoong Hesus. Amen. Nagkaroon po tayo ng bagong pangalan. Amen. Ito yun po yung ating relationship sa ating Diyos through His Son, Jesus Christ. Amen. Nagkaroon tayo ng personal favor, friendship with the Lord. Amen. Ito pala po ay sumisimbolo ang batong puti sa muling uh, pakikipagkaibigan, pakikipag-ayos ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak. Amen. Hallelujah. At sabi nga doon, each overcomer has the personal favor of the Lord. Of this, no one will know except himself and the king. It may be said that the overcomers receive the mark of identification or acceptance, the symbolic white stone now in the present life. Amen. So this is the mark of identification, yung batong puti na ito na nagsisimbolize, ito po ay sumisimbolize, no? Hindi po ito literal na bato. Ito po ay symbolism. This mark is the granting or sealing. Amen. Sealing.
Or pagbuklod, pagkakaloob, sealing, granting, sealing of the Holy Spirit by which the Lord identifies overcomers. The new name signifies a new relationship to God. Amen. And this relationship, like stone, is lasting and imperishable. It is white in that is an is innocent, pure, holy relationship. Amen. Kapag tayo tinitingnan po ng Diyos, si Kristo na po ang nakikita sa atin. Amen. Si Jesus na po ang nakikita sa atin. Because we believe, we accept Jesus as our Lord and Savior. We become innocent, not guilty of our sin because of Jesus. Well, these verses, it will be part of the final reward of church, of <clears throat> excuse me, of the church. Yet from the beginning of our experience, we have this precious relationship with Jesus. The stone is symbol, symbolically loaned to the Lord's people now. If they are faithful, it will ultimately be given to them. The full seal of the Holy Spirit will be given in the heavenly resurrection. Amen. When the new immortal body is received, then we shall have the complete knowledge of the name by which we shall be known to the Lord and He to us forever. Amen and amen. Hallelujah. So yun nga po ang nakita ko sa vision ko at ito yung sinabi ng Panginoon doon niya po sa Revelation two verse seventeen. The Lord knows us. Kilala tayo ng Panginoon. Amen. At itong batong ito po, itong puting batong ito ay sumisimbolo po sa, sa, sa bagong pangalang uh, ating natanggap nung ating pong sinampalatayanan si Jesucristo. It was given to us. Amen. It was a, a favor from the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So yun, ang puso po ng ating Panginoong Diyos. Hallelujah. Actually, meron po ako second vision. In my second vision, ito po nakita ko. I saw two hands reaching out for me. His face is shining like a sun. And I saw that his hands has a hole and grabbed my hands while I'm crying. So nung pangalawang vision ko po ay habang nagwo-worship kami, umiiyak po kami ng uh, matindi sa Panginoon. And nakita ko ang kamay, dalawang kamay na bumababa na may hole sa mga ri-, malapit sa wrist, sa may uh, palad.
At hindi ko makita ang kanyang mga mukha. Sobrang liwanag nito, sobrang glorious ng, ng kanyang face. So hindi ko, wala akong makitang kahit anong uh, anyo doon sa kanyang, uh, sa taas niya, kundi yung mga kamay lamang niya ang nakita ko. And sa sobrang glorious ng Panginoon, parang yung sinabi ni John the Baptist na hindi man lang ako karapat-dapat magtanggal ng kanyang sandalyas. Nung parang na-realize mo na parang sobrang makasalanan mo, sobrang, alam mo yun, na yung pag-ibig natin sa Diyos ay hin- tunay na minsan ay hindi tapat. Amen. Pero yung pag-ibig ng Diyos sa atin, grabe. Talagang hahagulgol na lang talaga tayo, iiyak talaga tayo sa presensya ng Diyos. Talagang hahangadin natin na siya lang, hahangadin natin siya. Yung puso niya, amen. Yung tayo mananahimik sa Kanya. Mananahimik tayo at makikinig, sasamba sa Kanya. Yun, grabe. Sobra talagang pag naranasan natin si Lord, yung presence ng Panginoon, na-encounter natin talaga siya personally. Grabe ang Panginoon. And purihin ang Diyos. I hope uh, na-encourage po ang bawat isa. I hope po na everyday, uh, alam mo na, uh, lahat tayo merong ano eh, may mga encounter palagi sa Panginoon every day, every single day. And ayun, nawa po ay patuloy na uh, ang bawat isa sa atin ay ano, magpalakasan at magpatuloy sa paglilingkod sa Panginoon. At pahinga lang pag napapagod, ano po, kasi sabi nga ay wag nating i-beat si Lord na uh, let's work one at a time. Kumbaga, trabahuin natin yung mga trabaho ng uh, uh, one at a time lang, na wag natin masyadong siguro i-pressure yung mga sarili natin or um, pabigatin yung mga sitwasyon lalo. Amen. La- lagi natin ibigay sa Panginoon, ilagak sa Lord, ipagkatiwala sa Panginoon. Amen. Dahil sabi nga, uh, all the plans of man will abolish, but the word of God will remain. Amen. Kung ang, minsan ang mga plano natin hindi mangyayari, pero ang salita ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Amen and amen. Hallelujah. And then sabi nga din po sa Proverbs twenty-four verse sixteen, ito din po isa sa mga revelation sa akin ng Lord noon, time na yon. Sabi dito po, Proverbs twenty-four verse sixteen. Um, For a righteous person falls seven times and rises again, but the wicked stumble in time of disaster. Amen. Kung tayo po minsan nadapa, pero dahil tayo po ay binigyan na ng, pangal- ng bagong pangalan, naging righteous tayo dahil sa Panginoong Hesus. Tayo po ay tulad ng righteous na sinasabi dito po sa uh, verse na ito, na even seven times tayong na-fall, amen, babangon at babangon pa rin tayo. Amen. Tayo po ay marirevive pa rin ng Panginoon. Tayo po'y muling ibabangon ng Diyos. Tayo po'y palaging babangon at lalaban. Amen. Hallelujah. Sa kabila ng mga pinagdaraanan natin, napakabuti ng ating Diyos. Hallelujah. Lord, purihin ka, sambahin ka, O Diyos. Dakilain ka, O Lord God. Panginoon, pagpalain niyo po ang bawat isang nakikinig, Panginoon. Kayo po, O Diyos, ang tumatag po sa anumang pong problema, pagsubok ng uh, aking mga kapatid ngayon sa uh, araw na ito, Lord God. Panginoon, kayo, O Diyos, ang kumilos, Panginoon. Kayo, O Diyos, ang patuloy na mangusap, Panginoon, at magbigay ng direksyon, Lord. Hallelujah, dahil ikaw po ang aming tunay na liwanag sa aming uh, landas sa buhay, Panginoon. Lord, maraming salamat. Tunay nga pong napakabuti nyo. Hallelujah. Napakabuti nyo, Lord. Sobra, Panginoon. Napaka dakila nyo, Panginoon. O Diyos, tunay ikaw ay buhay na Diyos, Panginoon. Kumikilos ka, Panginoon. Lord, salamat po, O Diyos. Salamat po, Lord, sa lahat, Panginoon, sa mga pagpapala, Panginoon, sa, mang, sa lahat po ng ginagawa mo sa buhay namin, sa pagtutuwid nyo sa amin, Lord. Salamat po, Panginoon. Salamat po, O Diyos. Hallelujah. Lord, maraming salamat, Panginoon. Ito, pinagkakatiwala po namin ang lahat, Lord, ang mga plano namin, Lord, sa buhay, ang aming mga uh, ikinabubuhay, lahat po ng aming mga uh, gagawin, Panginoon, Lord. Sa inyo po namin pinagkakatiwala ang aming mga ministries, O God. Lord, sa inyo po namin pinagkakatiwala, Lord God. Panginoon, alam namin ikaw ang aming partner, Panginoon, sa aming um, paglilingkod, O Diyos. Lord, maraming salamat po, Panginoon. Hallelujah. Lord, patuloy mo i-comfort, Lord, ang bawat kapatiran ko, O Diyos. Dahil ikaw po ang aming great comforter, Lord God. Holy Spirit, hallelujah. Comfort them, Lord, in Jesus' name. Lord, we thank you, O, O Jesus. We thank you for everything, Panginoon. We just want to thank you, bless your name, praise you, O God. You deserve all the praise, glory, O God. You deserve all. Thank you, Jesus. We worship you. Thank you, Lord. This is our prayer in Jesus' mighty name. Amen and amen. Hallelujah. Kingdom blessings po.